Nakatesting ka na ba nga mukatkat og kapayas? Ako ay naghukas-hukas, mura na ko ning milo. Pag nagkatkat-katkat ako dito, pastilang dangnugan niya. Patuloy akong kumatkat dahil nakita ko ng hinog at nagugutom ako dahil kaunin ko ito. Hindi ko nito pasayloin. At ngayon, kinuhain ko na ito at ako nang ukbanin, ukbin. Ang sarap-sarap nito, sus, ang lami-lami. Nililili ko, baka may ulords. Ito, ni, kinakita-kita ko sa kamera. Pagkuman ka dito, pinit na binuki ko na ito, binuki ko na ito ang dakong buliki-buliki. At ngayon, kinaon ko na ito, pakalami talaga. Bumurot-burot pa ang aking ilong. Murag unggoy, nagkitkihat. Kino ko na ito, pinatuloy ko na ito kinaon. Iapil ang mga liso. Ngayon dito, sa bandang huli ito, siguro mautot-utot ako dito. Parang mapanuhutan ako dahil hindi ako mahilig sa ng liso ng kapayas. Baka tumurok to sa tiyan ko ah. Kakaon ako ng kapayas. Ngayon, pagkatapos ito ay patuloy na ako magkaon-kaon. Human ko ng isa at kinibkib ko na ito ay daghan-daghan pa talaga. At ngayon, patuloy-tuloy na ako.